Magandang araw po muli, mga kaguro, kaibigan at empleyado. At pag-usapan natin naman ngayon yung tungkol sa pagmamana. Sino nga ba yung may karapatan na magmana o yung tinatawag na compulsory heir? Mga kaibigan, mahalaga po yung usapin ng pagmamana dahil ito yung nagiging ugat ng bangayan, awayan at hindi pagkakaintindihan ng magkakapamilya dahil sa hindi tama o saktong paghahatian ng mga naiwan na ari-arian. Pag-usapan natin sino nga ba yung tinatawag na compulsory heir. Ang una dyan, mga kaibigan, ay ang tinatawag na legitimate children or descendants. So pag sinabi natin legitimate, these children are born during the subsistence of marriage. Kung ang mag-asawa, ang iyong magulang, ang nanay, tatay, ay kasal at during sa kanilang existence of valid marriage, ikaw ay pinanganak, you are a legitimate child. Pero kapag ikaw naman ay pinanganak outside of the valid marriage, hindi kasal ang iyong mga magulang, ikaw naman ay maituturing isang illegitimate. At mayroon din tinatawag na legitimated. Ito naman yung mga tao na ipinanganak noong hindi pa kasal yung kanilang mga magulang, pero kinalaunan ang kanilang magulang ay nagpakasal. So ang tawag sa kanila ay legitimated. So sila yung mga unang magmamana, legitimate children and descendants. Pag sinabi natin descendants, yung anak, apo, hanggang pababa. Ang sunod yung legitimate parents or ascendants. So ito naman pataas. So kung walang anak, walang magmamana, pababa sa descendants, you will look for the ascendants or parents, yung lolo, yung great-great-grandparents, lolo at lola. And sunod na magmamana yung surviving spouse, yung asawa, legitimate na asawa ng Namatay, siya yung sunod na magmamana. Kung wala namang asawa, wala na rin magulang, ang sunod ay yung mga kapatid o kaya yung mga pinsan. Kung walang kapatid, walang pinsan, wala nang malapit na kamag-anak, wala nang mahanap, mapupunta ang ari-arian, naiwang ari-arian sa state, doon sa estado. So, tandaan natin, mayroong ang expression that love goes down. So, hahanapin muna natin pababa kung sino yung mga maaring magmana, mga anak, mga apo. Kung wala, hanap tayo pataas, magulang, mga lolo, lola, kaya great-great grandparents. Pag wala, dito na tayo sa mga kapatid, pinsan. Pag wala pa rin, the property will go to the state. Mapupunta yan sa estado. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.